Ang pagninilay sa layunin ng buhay ay isang makabuluhang paraan upang mas makilala ang sarili, ang Diyos, at ang plano niya para sa ating buhay. Narito ang ilang mga punto na makakatulong sa pagninilay. Isa, alamin ang iyong mga kaloob, ano ang iyong mga talento at kakayahan. Paano mo nagagamit ang mga ito upang magbigay luwalhati sa Diyos at makatulong sa iba? Mas mahigit, may iba't ibang kaloob, ngunit iisang espiritu ang nagbibigay nito. Unang Korinto Kapitulo 12 versikulo 4, 2, tanungin ang iyong sarili, ano ang nagbibigay sa iyo ng tunay na kaligayahan at kapayapaan? Saan ka tinatawag ng Diyos na maglingkod? Paano mo maaaring gamitin ang iyong buhay upang maglingkod sa mas mataas na layunin? 3. Manalangin at magtiwala sa Diyos. Ang panalangin ang susi upang maunawaan ang kalooban ng Diyos. Tanungin mo siya kung ano ang misyon niya para sa iyo. Mas mahigit, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa sariling karunungan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong ginagawa, at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Kawikaan Kapitulo 3 versikulo 5 hanggang 6, 4, magsilbi sa kapwa. Ang layunin ng buhay ay hindi lamang para sa sariling kapakinabangan, kundi para sa iba. Sa pamamagitan ng pagsisilbi, natutupad natin ang misyon natin bilang mga alagad ni Kristo. Mas mahigit, sapagkat ang Anak ng Tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Mateo Kapitulo 20 versikulo 28, 5, magtiwala sa plano ng Diyos kahit minsan hindi natin nauunawaan ang ating kasalukuyang kalagayan, laging may layunin ang Diyos. Magtiwala tayo sa kanyang timing at plano. Mas mahigit, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano upang kayo'y bigyan ng pag-asa at kinabukasan. Jeremias Kapitulo 29 versikulo 11.